Guys, try namin kung makakatawid kami doon, no? Ang lakas ng agos, yan, oh. Grabe. So, mamaya ko lang kayo di-video ulit pag nakatawid na kami doon. Nakatawid na kami, oh. Kaya lang mayroon pa kami kasama. Ayun, tumatawid. Yan. Kunan muna natin sila habang tumatawid. Tumaas na yung ilog, eh. Ah, yung tubig sa ilog pala, hindi yung ilog. Ayan, ayun sila, oh. Kaya niyo yan! Kayang-kaya pang tawirin yan, hindi pa gaano malakas. Ayan, oh, kita nyo? Ayun sila, oh. Mababaw naman. Pipiliin mo lang yung ano, yung hindi malakas yung agos. Yan, oh. Grabe. Kayang-kaya pala eh. Abangan natin dito, malalim. Ayan, malakas yan dyan. Tingnan natin kung kaya nilang tawirin. Kaya niyo yan! <laughs> Yan, wait lang guys. Ay, yung isa nakatawid na dun. Doon naman siya, lumangoy siya dun. Ayan, ayan, yan, oh. Hanggang dibdib, oh. Ayan. Pero kayang-kaya yan. Tiwala lang. Tiwala lang. <laughs> Yan, sige, tawid ka na. <laughs> Doon ah, mababaw konti doon, doon. <laughs> Yan, yan, tinulungan na. <laughs> Ayan, success. Nakatawid na kami. Yan. Mahina pa yan guys. Pag, pag talaga malakas, tabon lahat yan. Wala kang makikitang bato dyan. Kaya mga yan. Yan pa talaga, pag wala nang makitang bato, palatandaan, hindi ka na pwedeng tumawid. Delikado na. Yan, hakit na kami. Hakit na kami dun, sa bundok. Kita-kits na lang dun sa bundok. Matawid na kami. Guys, day two tayo. Nandito tayo ngayon sa aking ano, tatamnan dyan. Nandun yun, oh. Ngayon, magpupunla muna ako. Kuha lang ako ng lupa dito. Ayan. Magandang lupa yan. Medyo may abo. Ayan, kuha muna ako.
Ito magandang punlaan. Guys, yung punlaan natin yan. Meron tayong dalang limang pirasong ganito. Mahigit sandaan yan. one twenty-eight holes. Yan. Meron pa saan yung isa? Ah, lima yan eh. Tapos yung lupa, dagdagan natin ng abo para hindi, tawag dito, hindi langgamin. Yan. Ito na, kakargahan ko na rin dito. Ayan guys, simulan natin magpunla. Punla muna tayo ng kama, ah, tawag dito, pechay pala to. Yan, pechay. Medyo maliliit. Ayan, bilisan na natin guys. Medyo matagal.
Hi guys, ayan, day two tayo. Nandito tayo ngayon. Tutuloy natin yung tinatabas natin dito. Yan. Ito. Hahawanin natin yan. Tingnan natin kung gaano kalawak. Yan. Simulan natin dito. Dito lang muna. Yan. Ito yung natabas namin kahapon. Yan. Hanggang dyan. Yan. Hanggang dito. Yan. So ito naman titirahin ko ngayon. Yan. Tingnan natin kung maganda ba yung lupa dito. So tara guys. Ayun na guys, naubusan na ako ng tubig. Wala na. Kunti na lang. Wala na tayong inumin. Yan o. Ah, wala na. Pambababa na ako nito, wala nang tubig. Mahirap. Guys, natanggal na natin yung bayabas. Ayan o. Ayan yung puno niya. May panggatong na tayo sa mga susunod na araw. Ayan. Ayan. Medyo hindi ko yata matatawas maghapon. Ayan. Bali half day lang pala ako kasi nagpunla pa ako. Bala ko sanang tapusin to hanggang dun. Hanggang dyan lang sa kahoy na yan. Tingnan natin. Wala lang kasi akong tubig. Ayun, mainit na tubig na lang yun. Ay, mainit pa rin. <laughs> Ayaw lumamig. Kaya mahirap. Kailangan uminom ng uminom ng tubig. Yan, ayan pa yung nalilinisan natin mula kaninang alauna. Yan pa lang. Yan, matanggal lang natin yan, makikita na natin yung kung gaano siya kalawak. Ayan. Bala kong tanggalin muna yan. Doon muna tayo sa ilalim. Sisilong tayo doon.
Ayan, tara guys. Pakita ko na lang pagtapos ko na yan. Medyo lobat na rin ako. At ang oras alas tres na. Ayan. Maya maya magkakape lang ako. <laughs> Ay, ayan.